Mga kapatid, kung titingnan natin ang mga balitang dumarating mula sa buong mundo, hindi ba't narinig na nating lahat na sinabi nilang, nang nangaral ako tungkol sa makalangit na inang Jerusalem, sila ay namangha?
여러분, 우리가 지금 이제 전 세계 각국에서 올라오는 소식들을 면밀하게 살펴보면 모두가 다 예루살렘 하늘 어머니를 전했더니 그들이 놀라워하더라. 다 들어보셨죠? 이 시대에 예루살렘 하늘 어머니에 대한 진리가 전파되면 될수록 세상 사람들의 그 귀가 열리고 어두웠던 영혼이 밝아지게 되고 옳은 것과 거짓된 것을 구분할 줄 아는, 또 진리와 거짓을 확실하게 분별할 줄 아는 분별의 어떤 능력을 가지고 예루살렘 하늘 어머니 품으로 다 돌아올 수 있는 시대가 이제 지금 되었다는 것입니다.
Sa panahong ito, habang higit na ipinapangaral ang katotohanan tungkol sa makalangit na inang Jerusalem, mas nabubuksan ang mga tainga ng mga tao sa mundo, naliliwanagan ang madidilim nilang kaluluwa, at nagkakaroon sila ng kakayahang matukoy ng malinaw ang pagkakaiba ng tama at mali, gayon din ang katotohanan at kasinungalingan. Nangangahulugan ito na panahon na, para makabalik ang lahat, sa yakap ng makalangit na ina. Kung gayon, ano ang sinasabi ng Espiritu at ng babaeng ikakasal, sa Revelation chapter 22 verse 17?
그래서 요한계시록 22장 17절에서 성령과 신부께서 어떻게 해요?
Sinasabi nilang, "Halika."
오라고 부르십니다.
Ang kanilang mga anak ang nagsasagawa ng gawaing ito ngayon.
자녀들이 이제 그 심부름을 지금 하고 있는 것입니다. 빛의 사자들로서 빛을 전하는 이와 같은 이제 역할들을 우리 모두가 지금 하고 있지 않습니까?
Hindi ba't ginagampanan nating lahat ang papel na pagpapalaganap ng liwanag bilang mga sugo ng liwanag?
작게는 동네에서, 조금 크게는 도시에서, 더 크게는 국가에서, 더 크게는 대륙에서, 더 크게는 전 세계적으로.
Mula sa maliliit na kapitbahayan hanggang sa nayon, sa mga lungsod, mula sa mga bansa hanggang sa mga kontinente, at maging sa buong mundo. Tayo ay nagbabahagi ng liwanag.
성경은 분명히 이렇게 된다는 사실을 우리에게 보여주셨고, 이 된다라는 믿음을 갖는 사람과 된다라는 믿음을 갖지 못하는 사람으로 나눠지게 됩니다.
Malinaw na ipinapakita sa atin ng Biblia na mangyayari ito, hinahati ang mga tao sa mga may pananampalataya na mangyayari ito, at sa mga taong wala.
다 예언을 그대로 믿고 예언에 발맞춰서 움직일 수 있는 하나님의 아름다운 자녀들이 다 되시길 바라겠습니다.
Umaasa ako na kayong lahat ay magiging magagandang anak ng Diyos na naniniwala sa mga propesiya, gaya ng pagkabigay nito, at kikilos alinsunod sa mga ito.
네. 하늘 아버지의 그 뜻을 에스겔 47장에서 말씀을 살피도록 합시다.
Suriin natin ang kalooban ng makalangit na Ama sa Ezekiel chapter 47. Sa Ezekiel chapter 47 verse 1, nasusulat, "Ibinalik niya ako sa pintuan ng bahay, at narito, ang tubig ay lumalabas sa ilalim ng pasukan ng bahay sa dakong silangan, sapagkat ang bahay ay nakaharap sa silangan, at ang tubig ay umaagos mula sa ilalim ng dakong kanan ng bahay, mula sa timog ng dambana."
에스겔서 47장 1절의 말씀 보시면, 그가 나를 데리고 전문에 이르시니 전의 전면이 동으로 향하였는데 그 둥지방 밑에서 물이 나와 동으로 흐르다가 전 우편 제단 남편으로 흘러내리더라 하고 했습니다.
Dito, ang bahay ay tumutukoy sa banal na templo, hindi ba? Patuloy nating tingnan ang mga tagpo ng propesiya na matutupad sa hinaharap.
여기서 전이라고 하는 것은 성전을 뜻하고 있죠. 미래에 이루어질 예언의 그 장면들을 계속 살피도록 합니다.
Verse 2. Nang magkagayo'y inilabas niya ako sa daan ng pintuan sa hilaga, at inilibot niya ako sa palibot ng pintuan sa labas sa daan ng pintuan na nakaharap sa silangan, at narito, lumalabas ang tubig sa dakong timog.
2절입니다. 그가 나를 데리고 동문으로 나가서 바깥길로 말미암아 꺾여 동향은 바깥문에 이르시기로 본즉 물이 그 우편에 스며 나오더라.
Nang ang lalaki ay lumabas sa dakong silangan, na may pising panukat sa kanyang kamay, siya'y sumukat ng 1,000 siko, at pinaraan niya ako sa tubig.
그 사람이 손에 줄을 잡고 동으로 나아가며 1천척을 측량한 후에 나로 그 물을 건너게 하시니 물이 발목에 오르더니 또다시 1천척을 측량하고 나로 물을 건너게 하시니 물이 무릎에 오르고 또다시 1천척을 측량하고 나로 물을 건너게 하시니 물이 허리에 오르고 다시 1천척을 측량하시니 물이 내가 건너지 못할 강이 된지라.
Ang lalim ay hanggang bukong-bukong. Muling sumukat siya ng 1,000, at dinala niya ako sa tubig, at ang lalim nito ay hanggang tuhod. Muli siyang sumukat ng 1,000, at dinala niya ako sa tubig, at ito ay hanggang sa mga balakang. Muli siyang sumukat ng 1,000, at ito ay isang ilog na hindi ko madaanan sapagkat ang tubig ay tumaas na. Sapat ang lalim nito upang languyan, ilog na hindi madadaanan.
그 물이 창길하여 헤엄할 물이요 사람이 능히 건너지 못할 강이더라.
At sinabi niya sa akin, "Anak ng tao, nakita mo na ba ito?" Nang magkagayo'y dinala niya akong pabalik sa pampang ng ilog.
그가 내게 이르시되 인자야 네가 이것을 보았느냐 하시고 나를 인도하여 강가로 돌아가게 하시니라.
Sa aking pagbalik, narito sa pampang ng ilog ang napakaraming punong kahoy sa magkabilang panig.
내가 돌아간즉 강 좌우편에 나무가 심히 많더라.
At sinabi niya sa akin, ang tubig na ito ay umaagos sa dakong silangang lupain, at bababa sa Araba.
그가 내게 이르시되 이 물이 동방으로 향하여 흘러 아라바로 내려가서 바다에 이르리니 이 흘러내리는 물로 그 바다의 물이 어떻게 된다고요?
At sila'y aagos patungo sa dagat, na ginawang pagusin sa dagat, ang tubig ng dagat ay magiging, ano? Magiging sariwa. At mangyayari na bawat nilalang na may buhay na dumarami, ay mabubuhay saan mang dako umagos ang tubig.
소성함을 얻을지라. 이 강물은 이름이 뭐죠?
Ano ang pangalan ng ilog na ito? Ayon sa Zechariah chapter 14, mula saan umaagos ang tubig ng buhay, sa araw na iyon.
스가랴서 우리 14장의 말씀을 보면 그날의 생수가 어디에서 솟아난다고요? 그 성전에서부터 솟아나는 이와 같은 그 물을 성경에서는 생명수라고 이렇게 표현하고 있습니다.
Tinutukoy ng Biblia ang tubig na umaagos mula sa templo bilang tubig ng buhay.
이것이 이제 바다로 흘러 들어가더라고 했습니다.
Nasusulat na ito ay umaagos patungo sa dagat.
여러분도 잘 아시듯이 요한계시록 17장 15절에 보면 바다는 인류 사회를 표상하고 있지 않습니까?
Gaya ng nalalaman nyo, sa Revelation chapter 17 verse 15, ang dagat ay kumakatawan sa lipunan ng tao, hindi ba?
예. 결국 예루살렘 하늘 어머니의 이와 같은 진리의 영광이 바다로 온 세상으로 흘러 들어감으로 말미암아서 죽어있던 이 세계가 어떻게 됩니까?
Sa huli, ano ang mangyayari sa patay na mundong ito, habang ang luwalhati ng makalangit na inang Jerusalem ay umaagos patungo sa dagat sa buong mundo?
전부 이제 회복이 되고 살아나는 이와 같은 세계로 바뀌어지게 됩니다.
Mababago ang lahat, at ang mundo ay magkakaroon ng buhay.